Sa number ten, halin sa kilala nga nagapanghimo sang pasalubong, isa ka kumpanya nga based sa Bacolod ang naglunsar sang Iron Rice Plus ukon rice fortified with iron nga ginagamit sang gobyerno sa pagpakigbato sa malnutrisyon. May report si Romeo Subaldo.
Bugas nga makabulig sa pagpakigbato sa malnutrisyon, iron deficiency kag anemia. Ini ang panibago nga produkto sang C M and Sons Food Products Incorporated, ang kumpanya sa likod sa Mercy Bread and Pastries. Suno sa kay Joanna Paipon, ang Senior Area Manager sang kumpanya, bangod sang pandemic, nasudlan nila ang ini nga venture. Nag-untat ang operation sang ilang mga stores kag napinsara nila nga sudlan ang ini nga oportunidad kay may nagakinahanglan sa sini nga produkto. Ang fortified rice kag iron rice premix ang ginagamit sa Department of Education kag Department of Social Welfare and Development sa feeding program sa mga estudyante, kag wala pa sa may nagaproduce sini sa Western Visayas.
Nag-pave way ang pag-intra namon sa mga virtual, free virtual ng D T I, free virtual training ng mga D O S T, and then that give us the chance, why don't we explore and expand our products to D O S T? Kasi sure target market na kami.
Sure na nga
Oo, school-based program. So we joined it.
Subong, pati sa Region seven, eight kag Mindanao, ginasuplayan na nila sang bugas nga fortified with iron. four hundred tons sang iron fortified rice kag two thousand four hundred kilograms of iron rice premix ang ginaproduce nila sa kada twenty-four oras. Kag sa sini gid lamang, nakig-angot na sila sa mga rice farmers sang San Carlos kag Murcia nga sila ang mabakal sang ila nga bugas.
Because ang one of the dilemma of our farmers, be ma'am, is kaya nila mag magtanom, kaya nila mag-produce, pero ang question nila, kung mag-produce sila, diin makadto ang ila na gina-produce. That's why uh, sa amin na meeting, we ensure to them that we will be getting whatever that they produce.
Kaina, formal na ini nga ginlunsar kag gintabungan sa government agencies nila nga mga partners. Hindi pa ini available sa merkado, kay may mga dapat pahikuton ang kumpanya. DepEd kag D S W D pa lang ang makabakal sini sa ila, kag ang ilang nga pasilidad sa may Barangay Vista Alegre sa Bacolod amo ang pinakamalapad nga pasilidad para sa rice fortified with iron sa bilog nga Pilipinas.